Hello guys, good morning. For today's video, andito tayo sa bagong project natin na tinatambakan. So, yan, nakikita nyo ang babcat. Uh, siya ay naghahakot ng lupa papunta dun sa sulod kasi uh, hindi mapasok ng ten-wheeler. So, kaya dyan lang niya uh, binababa ng ten-wheeler ang lupa. Then, ipasa naman sa babcat. Ayan, mabilis magtrabaho ng babcat mga idol. No, kahit maliit siya pero kuyawa oy. Mabilis magkuan, maghakot. Hmm? Bilis makabalik. So, thank you, thank you po. Maraming maraming salamat sa lahat-lahat ng sumusubaybay ng aking channel. Uh, SONNY ERA T V Vlog. Huwag kakalimutan mag-like, comment, subscribe sa mga bago lang po. At don't skip the ads mga idol. Uh, tulong nyo na lang din po sa akin. Maraming maraming salamat po. Thank you for watching. At God bless you all mga idol. Ingat parati sa mga trabaho-trabaho. Um, asan man kayong sulok ng uh, mundo, uh, trabaho kayo. Thank you, thank you. Maraming maraming salamat. Grabe ang kabilis idol, oh. Ang bilis makabalik. Oh. Bilis niya, mabilis. Magtrabaho talaga. <clears throat> No, patuyok-tuyok pa eh. Oh, bilis niya mga idol. Oh. S R one thirty ang makina niya mga idol. Hmm. Oh, bilis niya magtrabaho, kung gumalaw.
Grabe kabilis mga idol. Hmm, patag na naman para ang dinadaanan niya hindi siya malubong. Uh, na. Ah, umangat-angat pa mga idol ang kwan, oh. Kuyawan driver talaga. Bilis. Idol. Ang driver ng babcat.
Yan, bilis mga idol. So thank you, thank you po. Maraming maraming salamat sa lahat-lahat ng sumusubaybay ng aking channel. Uh, I hope uh, makita nyo mga ginagawa ko sa adlaw-adlaw. Sa construction kasi tayo mga idol. So kaya yan yung mga vlog na nagagawa ko. Uh, mga ekwipo na ginagamit natin. So karon yan, makikita nyo, babcat na sad. Kung paano gumalaw. Patuyok-tuyok pa mga idol. <clears throat> So thank you, thank you. Maraming maraming salamat. Oh, bilis lang yan natapos ang isa ka ten-wheeler. Basta kuyaw talaga ang operator, ah, makita mo talagang mabilis. Believe ka sa driver mga idol, oh. Di ba? Oo. Kuyawan driver, oy. Hmm. Estimate ko yan, mga eight minutes lang yan siguro ang isa ka ten-wheeler. Tapos na niya. Hmm, bilis siya magtrabaho mga idol. Yeah. Mga ten minutes di ay ang isa ka ten-wheeler. Gamay na lang kasi, pila ka saksak na lang. Matapos na. Kuyawa talaga ang kuwan ay babcat.
Oh. Bilis oy. Hmm, kita niyo mga idol, oh. Oh. Atras na sad. So, thank you, thank you. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay ng aking channel. Ah, patuyok-tuyok pa eh. So, thank you for watching.